Veggie good morning po sa ating lahat. And this time, ang ating pong unang-una na wais na magsasaka ay walang iba kung hindi ang ating kaibigan na si Mr. Ruben Allado Jr. from Negros Occidental. Sir Ruben, kumusta po kayo?
Okay naman, Sir Mike. Sa ngayon, nagpatuloy pa rin, nagtatanim kami ng mga palay at saka gulay sa ngayon.
Oo, so marami pala kayong itinatanim. Pero bago po tayo pumunta doon sa inyong mga technique, sa inyong mga pagtatanim, inyong mga experiences, pwede po ba kayong magpakilala, magsabi ng konting background po sa inyong pamilya?
Ako po ay magpakilala. Ako po pala si Ruben Allado Jr. at may isang asawa, si Richelle Allado. At meron kaming isang anak na lalaki. At ngayon po ay 16 years old na. Pangalan niya ay si Ridzel Allado po. So, kaming tatlo nagtulong-tulong para makaahon sa aming buhay sa pagtatanim ng iba't ibang uri ng gulay saka palay, Sir Mike.
Okay. Ang sinasabi niyo po pala ay yung inyong pagtatanim ay sama-sama kayong buong pamilya. Tama po ba?
Opo. Tulong-tulong po kami kasi yun naman ang maganda sa isang pamilya. Kailangan nagtulong-tulong para makaahon sila sa kahirapan. Alam mo, Sir Mike, ngayon medyo mahirap ang buhay pag hindi ka masipag, wala kang mapagkitaan na pera, di ba?
Tama po. So dalawang tips na po yung inyong sinabi. Ano? Una is tulong-tulong ang pamilya. Pangalawa is dapat masipag. Okay. So Sir Ruben, ilang taon na po kayong nagpa-farming?
Sa ngayon po ay mga halos nasa 25 to 30 years old na po. 30 years na po kaming tatanim ng mga halaman, gulay, tsaka palay po.
Okay. Ito po isang magandang tanong, ano? Kumikita po ba kayo sa inyong pagtatanim ng iba't ibang klaseng mga pananim?
Siyempre naman po kasi ang gulay, kung masipag ka, madali alagaan ang gulay kasi mababa lang ang kanyang edad. Lalong lalo na ngayon, ang mga variety natin ay halos early stage lang. Maka-produce ka na ng bunga. So, i-grab mo ang opportunity na magtanim ka ng gulay para At least sa loob lang ng 2 buwan ay makaani ka na at meron ka ng kita. Yun po ang sekreto ng isang farmer na tuloy-tuloy ang kanyang pagtatanim ng gulay kasi may pera, may doon talaga ang kikita sila sa pagtatanim ng gulay.
Okay. Nabanggit niyo po, no? Tuloy-tuloy ang pagtatanim. So, ibig sabihin, iba't ibang klase po ng tanim ang inyong pinagtutuunan ng pansin, ano? So, ano po ba yung tanim ninyo? Buong taon? Paano po ba ang inyong sikreto? Ayan po, mga farmer, mga kabeji. Diretso na po tayo doon sa kanyang technique kung paano niya ginagawa yung pagtatanim at paano siya nagtatanim, ano yung mga tinatanim niya. Sir Ruben?
Taniman ko po ay tuloy-tuloy po yon, all year round po kasi ibig sabihin na sa buong taon ay patuloy akong nagtatanim ng gulay. Ngayon po, John, buwan ng June ngayon, nag-start kami na magtanim ng melon. Ang anihan po namin ay mga June, July, nasa August. Pagdating ng August, magtanim naman po kami ng ampalaya at saka sili. Para pagdating ng September, October, mayroon kaming harvest para at least hindi kami wala ng hinaharvest.
Meron.
Para tuloy-tuloy po. Pagkadating naman ng October, start naman po kami na magtanim ulit ng melon naman at saka watermelon. Para po pagka November at saka December, o October, November, December, siyempre, yon ang magandang presyo ng melon. Kasi alam nyo naman na dito sa atin, sa Pilipinas, pagka ganong buwan, eh, talagang maraming nagkahilig na magkain ng mga prutas tulad ng melon at saka watermelon. So tamang-tama na pagdating ng December, mayroon kaming ani. Ani kami. At saka pag December naman po, magtanim naman kami ng either kamatis o talong para pagdating naman ng December, January, February, meron naman po kami hinaharvest. Para pagdating ng summer, o kasi ang January, February, magandang panahon yan, lalong-lalo na sa pagtatanim ng mga gulay. Maganda ang panahon. Kung minsan may mga parating din ng mga bagyo, pero dito sa amin, di naman kami masyado na sabi natin na natatamaan ng matindi. Kasi yung area namin dito sa Dulid, kahit na minsan inuulan din, pero may mga part kami na tinataniman na hindi pala apektuhan ng tubig o matinding baha. So yun po na makasabi kami na ang pagtatanim namin ay tuloy-tuloy talaga all year round. Nagtatanim po kami ng iba't ibang uri ng gulay at saka prutas. Sir Mike.
Okay, so ano-ano pong mga variety ng gulay at mga melon o watermelon ang inyong pong ginagamit, Sir Ruben?
Gamit ko na variety po ay ang Dulce 1 ng East West Seeds. Saka yung melon o watermelon, yung bagong variety nila na Sugar Deluxe F1. Oh. Saka hindi lang yon, nagtatanim rin kami ng kanilang mga produkto na sili, tulad na po ng bagong variety nila ngayon ng sili na panigang, yung panigang na sili na Laba F1. O sa ngayon, medyo maganda ang harbisan ng sili kasi mahal ang sili ngayon. Kasi pag ganitong buwan, buwan ng June, July, yung ibang mga farmer ay nagtatanim ng palay. So hindi masyado marami ang nagtatanim ng mga sili. So yun siguro na nakachamba po kami ng medyo magandang presyo ngayon.
Okay, Sir Ruben, yung po bang mga produce ninyo, no, na mga hina-harvest ninyo, na mga prutas at gulay, ay ano po ba yan? Saan nyo po binebenta? Paano po kayo nagmamarket ng inyong produce?
Sir Mike, yung mga ani namin, mga hinaharvest namin ay hindi na namin dinadala doon sa mga bagsakan. Dito lang sa farm, pinipick up lang ng mga buyer at saka kung minsan hinatid namin sa bahay nila. Yun lang ang style namin. Hindi na kami pumupunta ng bagsakan. Dito sa amin, ang bagsakan ay Bacolod City. Hindi na namin dinadala.
Yung po bang ano ninyo, yung taniman po ninyo, Sir Ruben, ay sarili po ba ninyo yung inyong mga tinataniman? Sariling lupa po ninyo?
Meron sa amin, pero yung iba ay rent lang namin po kasi Nagre-renta kami ng lupa para mapagtaniman namin ng mga aming mga produkto. Nandito lang sa malapit sa aming lugar, sa aming bahay. O, diyan lang kami nagtatanim.
Ah,
Ngayon po ay meron po kaming palay, melon, sili, saka po yung watermelon. Yun po ang tanim namin. Tuloy-tuloy na po yon hanggang kung maganda ang panahon, hanggang December na yon ang target namin. Kay pagka-harvest ng palay, so doon taniman naman namin ng ibang klase ng gulay o melon. Yun po, Sir Mike.
Okay. So talaga pala na ang technique ninyo ay tuloy-tuloy ang pagtatanim pero iba't ibang crops, ano? Okay. So Sir Ruben, bukod po sa pagtatanim ng gulay at saka melon, watermelon, meron pa po ba kayong negosyo na ibang pinagkakaabalahan po ninyo?
Sir Mike, sa ngayon, siyempre, yung Ruben Seedling Farm Nursery, meron kaming nagbibenta kami ng seedlings sa iba't ibang bayan dito sa Negros.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kami po yung nagde-deliver. Meron kami rito na Ruben Seedling Integrated Farm. Pwede rin sa mga viewers natin ma-open ninyo ang aming Facebook page sa Ruben Seedling Integrated Farm.
Mhm. Mhm.
Doon po nagtuturo kami ng model farming ngayon.
Mhm.
Lalong-lalo na po sa pagtatanim ng gulay. At sa ngayon po ay meron kaming dalawang batches na scholarship po ng CA po.
Hmm.
Sila yung nagbibigay ng budget through TESDA at kami naman po yung nag-i-implement ng training. Ang programa ng gobyerno ngayon na FFS, yung sa farm mechanization po ng inbred rice.
Farmers Field School. Hmm. Hmm, galing.
Tuturo po kami ng programa ng gobyerno, RCEP po yung sa RCEP. So yun po, Sir Mike, ang mga iba pang inabalahan namin na mga business ngayon. So kami po ay nagpapasalamat din sa ating partner sa government na patuloy po silang nagtiwala sa amin na mabigyan kami ng ganyang opportunity Na <clears throat> makatulong sa mga kababayan natin at lalong-lalo na sa pagtatanim ng mga gulay at pagdi-deliver ng mga seedling.
Yeah. Mga kabeji, makita naman ninyo, ano, talagang hindi lang siya farmer, no? Meron talaga siyang integrated farm, meron din siyang seedling business, at ngayon yung kanilang lugar ay kinonvert din nila sa training center with the support, ano, coming from the government. So yung gobyerno po natin may ginagawa rin, ano? So saludo po tayo sa ating gobyerno din, ano, na tumutulong para naman matuto rin yung ating mga farming enthusiasts, ano, na gusto sa pagtatanim ng gulay, pagtatanim ng palay, at iba pang mga klase ng mga pananim na gusto nilang pagkakitaan. Okay, Sir Ruben, bilang isang wais na magsasaka, ano po ang inyong maipapayo sa mga kaibigan nating mga kabeji na mga farmer na at gustong maging farmer?
Masasabi ko, Sir Mike, sa ating mga ka-farmers, lahat ng mga kaibigan nating mga magsasaka, wag lang kayo magsuko kahit madaanan nyo pa ang minsan ang mga masamang panahon o sinasabi natin na mababang presyo. Minsan ang isang farmer ay nalulugi rin. Pero huwag kayo ma-discourage, no? Patuloy lang, patuloy lang na magtiyaga, tulungan ang kapwa mo mga farmer, ang sarili mo, para huwag kang ma-discourage sa buhay mo. Kung nadapa ka man ngayon, palaging bangon ka lang para sa kinabukasan. Meron ding magandang aasinso ka rin, no?
Ruben, napakaganda ng inyong payo sa ating mga farmers, ano, tsaka dun sa mga gusto maging farmer. Sa Sir Ruben, sa muli, maraming salamat sa iyo at ikaw ay isang tunay na wais na magsasaka. At dahil dyan, isang saludo para sa iyo bilang isang wais na magsasaka, Sir Ruben. Maraming salamat po.